Alright, ready to serve na ang ating uh, masustansya, mainit at masarap na sotanghon soup with malunggay, egg and chicken. Siyempre, ang napaka-sexy nating uh, katulong sa pagsaserve.
Wow!
Simon, o yan, ready na.
Oo. Ready, ready na. At mainit to.
Mainit-init pa.
Sigurado ma-enjoy ito ng mga kids sa atin kasi mga grade three students to eh.
Mm-hmm. Ah.
So, kailangan talaga nila ng healthy breakfast to start the day.
Yes. That's true. At actually, para lang din ho sa kaalaman ninyo, dito po yan sa P. Guevarra Elementary School sa Binondo, Maynila. Napag-alaman ho natin na mahigit sa tatlong daang mga bata ang undernourished o yung kulang po sila sa timbang. Kaya sila po ang napili natin syempre na bigyan ng healthy breakfast para nang sa ganon, maging syempre maayos naman ang kanilang pag-aaral din. And ito, tatanong ko lang ha, excuse ha, nakapag-breakfast ka na ba kanina sa, um- sa bahay nyo?
Di po.
Hindi pa. So ito, masarap. Okay ba?
Apo.
Sige, sige, kain lang, kain lang ha. Ayan. Pero syempre, gusto nating i-emphasize kung bakit naging very healthy po itong klase ng sotanghon na ating sinaserve. Miss Nancy, kayo ang eksperto dyan.
Hi, Miss Connie. Yeah.
Katuwang syempre ang ating mga chefs.
Oo, ito, thank you muna dito kay Chef Nap, kay Laika, kay
Na iba pa. Yes.
<laughs> Ang hirap po.
Angelo, kay um, Queenie, at kay Miss Alice.
Yes. Okay, so i-discuss natin, Miss uh, Nancy.
Tumulong sila. Oo.
Bakit uh, sinasabing, kasi alam naman natin, naririnig natin over time, masustansya itong uh, malunggay.
Yeah, very, very masustansya kasi high in protein. Ito'y gulay na may protein.
Oo nga.
At dito sa soup natin, meron tayong chicken, dinagdagan pa ng itlog. Kaya kung let's say gusto nyo mag-feed talaga ng mga bata at may budget kayo, from a little chicken, you can add more egg. So it's a high protein. Even sotanghon has protein.
Yun.
Tapos yung soup, very hot, na nakaka-energize sa kanila sa umaga.
Ah, oo nga. At saka perfect dahil Miss Nancy, naku, ngayong umuulan.
Umuulan.
Naku, marami hong nagkakasipong mga chikiting, nagkakalagnat, nagkakasakit in other words. No? Pero etong mga ganitong klase ng mga breakfast po, hindi mahirap gawin at sakto rin sa ating budget.
Mm-mm.
Kaya naman, swak!
Yep.
Di ba mga kapuso, okay na okay po itong prang breakfast, no? At syempre, habang naman nag-aantay yung ibang mga chikiting, no, dun sa linya ng ating uh, sotanghon na healthy-healthy na breakfast, eto, nakikigulo rin, syempre, si Arn Arn <laughs> at inaaliw sila.
Hi, good morning!
Hi, Arn!
Hi, good morning, Connie.
Okay, meron ho kaming sinet up dito na pampasaya lalo sa mga bata dito naman sa P. Guevarra Elementary School. Ito po yung photo booth. Okay ba kayo dyan?
Okay, okay, picture, picture na lang.
Opo.
O, tinan mo ha.
Okay lang po yan. Malapit matapos.
Smile, smile na, smile.
Okay, one, two, three, smile!
<laughs> Yan, napaka-photogenic nitong si Arn Arn.
One. Isa pa, isa pa.
Pero talaga hong importante talaga this morning, no, paalala na rin dun sa mga magulang na naghahanda everyday ng breakfast ng mga anak. Eto pong mga ganitong klase ng pagkain na sotanghon na may malunggay, egg, at saka chicken ay isa po sa magandang suggestion, ano? Lalo, lalo na dahil nagmula ito sa ating mga food experts dito. Kaya naman, mga kapuso, eto, tignan ho natin, ano, at uh, muli nating uh, kamustahin ang ating mga chikiting. Okay ba? Okay ang inyong breakfast?
Mon, kamusta ka dyan?
Eto, katatapos ko lang mag-serve sa kanila and syempre natutuwa ako kasi lahat sila kanina medyo sad pero ngayon kumakain na sila and talagang masayang-masaya na sila. I love it. Sige lang kids, kain lang kayo.
Yes. Yes, kaya naman mga kapuso, magbabalik pa rin po kami dito mula sa P. Guevarra Elementary School sa Binondo, Maynila. Diyan lang po kayo. Magbabalik po ang Unang Hirit.